Kalahati!
Kalahati may isa.
Dalawa.
Ayan mga katribo, nagtulak sila ng malaking bangka.
Anaredos!
Uno, tres! Yan na, yan na. Yan na, yan na. Malalakas na. Yan na sila, yun na. <laughs> Yun na. Sayang.
Salamat!
Mga guys, parang
Yan dulong na. Yan dulong ay magtukaw.
Hindi pa ni alak to kabrang dulong na.
Sumpalat siguro.
Yun na.
Bilagyan mo ito man eh, palwalera Pablo. Asan sa Korea na mo si?
Marami po sila mga katribo.
Yang urod na doon.
Abalas na.
May pula pasan.
Ay ba? Andara. Salamat, tong tawag.
Salamat daw sa tulong mga katribo, sabi ni Tito Piboy.
Thank you, thank you.
Mura kami.
Ano nga ka rin?
Paras ka sabi, di ba na?
Paras ka kulong.
Sabi, pigil ah, pigil ah. Dala lang tulak.
Ayos. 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 Okay na, lumulutang na. Yan mga katribo, yung ilang months na pinagpaguran ng ating mga katribo. Yung lumutang na sa wakas. Hinihintay natin. Yan, palabas na. Yan yung ating mga magigiting na mandirigma. Sila yung na lumikha ng bangka.
Mas maganda raw sa ganito, may trail.
Malaki. Pwedeng pwede.
Ito po yung higaan. Yan. Hindi pa natatapos yan. Saka ito yung pilot house. Ito yung kitchen. Yan. Ginagawa pa. Tapos dito may upuan dito. Yan. Yan si Kuya Mac. Masaya na si Kuya Mac. Kasi lumutang na yung hinihintay niya. <laughs> Masasakaya na natin. Matutuloy na natin yung mga adventure natin na
Napipending.
napipindi. <laughs> Tumulong.
Malaki na ang ating pagkilawan. At kahit lumakad-lakad ka sa ilalim ng dagat.
Isa sa mga tumulong para matulak yung bangka.
Tangay. Oo, ito si Tangay Jack. Ito, balita ko ito yung pinakamasisi doon sa Kanipo. Inaamon ko. Ito, nasisidan. Si Tangay Jack. Kasi balita ko ito yung pinaka-arena ko.
Kabila may katig, dito walang katig. Kasi nahirapan kami magpalabas sa bakawan kanina. So, papwesto ito ngayon dito. Ayan na. Dito na tayo sa ano, sa lab. Dito na siya ipapwesto.
Berarti mana nakarantumbong na.
Yan dito, tumbok. Ayan.
So ang plano ngayon ay uuwi muna tayo kakain.
Siyempre.
Bay, ano kaya itali doon sa ano? Bato?
Bakawan.
Ano Mar, nabunutan na ng tinik.
Bunot!
<laughs> Grabe, yung ano natin, mga naiwan natin doon. <laughs>
Mamaya na lang paghibas.
Mamaya na lang paghibas, no?
Kami nang bahala doon niya. Bayaw.
<laughs>
Doon idapot-dapot ako sa tagas yo.
Grabing hirap na dinaanan. Kaliwa kanan ng pagod kanina doon nila. Ayan, galing doon sa kabila, papunta dito.